Papunta ako sa optical. Bakit may gasgas na?
Ay.
Ay, ginasgasan ni ano.
Ito na.
Ayan guys. <laughs> Okay na, napainit na. Ayan, punta po tayo sa ano.
Kailangan na lang ng good trip.
Ah, hindi na lalabas. Ayan. Quiapo. Ayan, Quiapo price. <laughs> Ang taas naman nito. <laughs> Guys, dito ako magpapasalamin. Parking muna yan. Ayan yung salamin. Papasukat po ng salamin.
Para kanino po?
Sa akin po.
Dati na po kayo ng salamin?
Ano yung mga reading glass lang? Opo. Optical. Kaya, ayan guys, mga salamin. Yan, maganda.
Yung shooting, 500 yung grado eh, no?
Ayan. Ang ganda, grabe, no? 500 ang grado niya?
Shooting.
Ayan, guys.
Kala ko mapapamahal tayo. Pag mapapamahal siguro tayo dun sa may dual beam, no?
Kaya,
Takot ako eh.
galing na kami sa
Buti sakto lang, 799 din.
Ayan, dito ang amin, guys. Ayan, may ito yung munisipyo.
Bali same lang yung reading glasses, no? Pero ganun din naman itutingin, no? Halos reading glasses lang din. Kasi okay pa naman yung vision mo na malayo.
Oo, normal sa malayo daw ako. Reading glass lang talaga.
Sobrang linaw yung malayo mo, hindi yung walang blur-blur. Akin kasi may astigmatism, may anti-radiation. Papamahal pala ako sa akin.
Sa'yo?
Oo, kaya hindi muna ako mag-aano, magaganon.
Oh? Si Tuting talaga, no? Malakas.
Madaming dinagdag doon kay Tuting din si Papa eh. Anti-radiation din yun. Next time na tayo mag-anti-radiation pag meron na extra pera.
Sina?
Yun sa inyo. Protection yun sa ilaw eh, yung anti-radiation para sa cellphone.
Oo.
Next time na lang.
Dapat pala, ano, no? Pa-check up ko na lang ulit sa pag mata ko.
Next year na lang ulit.
Maliwanag yung mata ko pag malayo.
Huwag mo lang ipapansin ilog kasi lagi na
Ayun na nga yung tangke. So, ayan, papasok sa aming bahay.
patinig si Papa.
Ayan. Double parking. Ayan, guys. Ayan, guys, tingnan nyo yung bahay ni Mila Mix. Oh, ayan ang bahay ni Mila Mix. <laughs> Okay.
Ano? Dito na.
Driver, guys. Ayan. Ano daw regalo mo kay Jopay? <laughs> Galing kami sa ano, guys, paggawa ng salamin. <laughs> Ayan si Grace. <laughs> Ayan yung aking driver.
Tingnan ko si Papa kung gising.
Oh, ayan. <laughs> Ayan, ang naglibre sa akin ng salamin. Ayan. Bahay ni Mila Mix. Yung papasok sa aming bahay. Ayan. May music, kaya papatayin ko na, guys. Ayan, nandito na ako sa bahay, guys.